Punta kami dito para mag-enjoy, tapos ang gagawin, ibabash pa kami.
Promote kami ng turismo dito.
Ayan o, suntukan daw sila na rin. Doon labas mo yung babae na babae ba yun?
Sino yan? Asan na?
Babae yun? Yung may ayayab na yun?
Ikaw, ikaw yan, ikaw yan.
Ayun o.
Ano bang pinag-alika dito? Ano pinagmamalaki mo?
Hindi po, wala.
Hindi, ano pinagmamalaki mo?
May mga nag-comment lang, may mga comment.
Eh, ikaw ang ikaw ang nagsabi oh.
Ano pinag ano, ano yung sinasabi mo?
Ikaw nag-post.
Ha?
Eh, pakinggan niyo yung sinabi ah.
Video mo.
Di Rosmar Team Malakas, ginamit niyo lang mga taga-Coron para sa vlog-vlog niyo at sokmed. Dismayado dahil naghintay sila ng isang oras at gutom. At lalong ginamit yung mga staff para mag-assist sa inyo. Tapos wala kayo inabot. Nising kong duling. Nag-abot ako ng three thousand last money ko na yun kanina.
Okay.
Ano ba pinagmamalaki mo?
Kay- Kayo ba ng mga nagpalaro
Wala po.
Sino po ba kayo dito?
ng bunyog?
Ha?
Wala po, staff.
Sino kayo dito? Ha? Porket hindi ka nabigyan?
Hindi lang. Ay, hindi naman po yun ganun.
Pumunta kami dito, pumunta kami dito para tumulong at i-promote yung Coron.
Mm. Okay po.
Ang kapal naman ng mukha mo.
Ano masabi?
Okay.
Tumutulong na kami.
Magkano bibira?
Sino ba pinagmamalaki nito? Ha? Ba't, ganit, ba't pinapayagan ninyo yung mga ganitong staff ng munisipyo?
Wala.
Sir, ayan o.
Dapat kayo ngayon tumutulong.
Gusto niya mabigyan.
Di ba?
Ayan o. Pumoto daw siya. Eh, hindi naman daw siya nabigyan.
Ayun no. Sana namigay na lang kayo sa paalam mga mga tao kay nagagawa nyo, pinaalam, ginawa nyo sa mga bata.
At sino ba mayor dito? Sino mayor dito? Tignan nyo nga, tignan nyo nga, mayor! Mayor, nandito po kami para tumulong.
Ay no, mga matatanda sana lang.
Nag-promote kami rito para i-promote ang turismo ng Palawan.
Nahamon ko na nga lang suntukan sila doon, nagbubad kami.
Excuse me, sir.
Babastusin mo kami.
Excuse me, sir.
Oo.
Wala po ngayon dito si Mayor.
Oo nga, teka lang, teka lang.
Ay,
Nambastos ka.
Sino po yung mayor dito?
Binastos mo kami.
okay, si Mayor Reyes po.
Mayor, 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 Mayor Reyes, nananawagan po kami na ganito pong klase ng mga